Mm, mm.
So, meron akong, ito parang magandang, ano, magandang story. Um, uh, yung, yung kliyente ko, gusto niya kailangan ko pang tapusin yung isang libro para makagawa ako ng design para dun.
Sa, sa gusto niya.
Oo. So, ang li- pinabasa ko, ang bin, ang, ang, bin, ang pinabasa niyang libro sa akin is yung ano, um, The, The
Kailangan pinapa, pinabasa ka pa niya ng libro. The fuck?
Dahil ganun siya.
Alchemist, which is ang ganda, ang ganda.
Tungkol saan yun? Narinig ko na yung librong yan. Oh.
Ang ang nangyari nga, ang nangyari nga,
Tungkol saan talaga siya?
Tungkol sa isang batang
ang makulit nito kasi parang yung kliyente, parang nakilala na niya ako, na, na background check na niya ako. Parang actually gusto kong magpatattoo sa iyo to kasi nare-remind ko sa buhay mo.
Mm.
Parang nung based nung na, based nung nag-gather information, nakaka-relate ako sa iyo, parang ganun.
Mm. Mm.
Kung gusto gusto kong uh, basahin mo tong libro at let me know anong feedback.
Anong lahi nito?
Um, ano siya? Um, American siya, pero half Filipino.
Ah, Pinoy.
So, ang nangyari doon, parang okay, okay, basahin ko to. So, binasa ko yung libro. Binigay niya sa akin ha. Binigay niya sa akin yung libro. Yung libro niya. Binasa ko mga, siguro na, na nabasa ko yung mga almost one week.
Mm.
Nabasa ko yun.
ano,
Nabasa ko, koy, kinabukasan bumili ako ng libro na yun. Ang ganda kasi, um, si Alchemist, si yung si Alchemist na bata, ano siya,
Mm. Tungkol saan siya ba?
yung bida.
adventurous siya. Naghahanap siya ng purpose niya sa buhay.
Oo.
Naghahanap siya ng ng way na parang magka ay magka-purpose yung buhay niya. So ang ginawa niya, nag-travel siya sa Egypt, ganyan.
Mm. Mm.
Ka- during his travel, ang dami niyang na-meet na mga mga iba-ibang business, ganyan. Nagtrabaho siya sa isang isang um ang tawag diyan, parang bato na mga diamonds and something.
Mm.
Ngayon, yung store na yun, matanda yung uh, matanda yung owner. Yung yung parang gems na mga bato.
Nung, nung alin? Oo, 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 oo.
Ang ginawa niya, kasi bata siya, diniskartehan niya niyang mga bagong diskarte na hindi naintindihan ng matanda na yun.
Okay.
So, ang ginawa niya, wala na eh, parang pa, pabagsak na yung negosyo eh. So, ginawa niya, sige, gusto mo, dyan ako sa labas, maglatag ako ng mga item natin, tapos ibenta natin.
Mm.
Well, hindi pa naisip ng matanda na yun.
Okay.
Parang, ay, wag yan, pangit ng marketing na yan. Parang ganun. Pero sige, gawin mo pa din.
Mm. Hindi open yung ano.
O, hindi open. Nung ginawa niya, daming bumili.
Oo. Mm. Mm.
So ngayon, parang nabilib yung, nabilib yung ano sa kanya. Parang ang nangyari, parang, oh sige, gawin mo lahat ng idea mo, ganyan, ganyan. Parang, pagkatapos nun, nag-jump na naman siya sa Egypt, ganyan, ganyan. Basta ang, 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 anong ng bata to, madiskarte siya sa buhay.
So, anong summary nung libro?
Yung summary ng libro, pinakadulo is, hindi niya alam yung purpose pala niya The whole time is nasa, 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 nasa bahay lang nila.
Ha? Hindi ko mag-get.
Yun, parang alam mo yun.
So, lumabas muna siya.
Mm.
Tapos ang nalaman niya, yung purpose niya is dun sa dati niya.
Doon, oh, ah, ito, ito yung na-relate ko. Ito yung para sa akin.
Okay.
Oh, so parang, parang na-relate ko kasi 'di ba as, as a businessman, um nag nag-explore ako, nagbi-business ako nito. Ang nangyari kasi sa akin noon is parang nakalimutan ko yung brand ko.
Mm-hmm.
Kasi akala ko pag businessman, businessman ka, paramihan ng business.
Mm.
Ang nangyari is hindi ko na namamanage ng maayos. May may barbershop ako sa La Union eh, merong ganito.
Gets.
So hindi, tapos hindi ko strength yun.
Gets. Gets.
So ang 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 nakarelate ako doon kasi shoot, shoot, nandito lang pala yung sa harap ko the whole time. Yung Redeem Tattoo. Ito yung dapat alagaan ko. Ito yung dapat i-nurture ko, palakihin ko na, na nag-, nakala ko na kailangan kong, oh, maging business na, marami akong business, ganyan.
Oo. Oo.
Pero at the same time, di ko naman na ma-manage ng maayos. Di ko na, di ko nga naiintindihan paano yung ano eh, paano tumakbo yung business. Unlike ito, ten years na yung tattoo shop ko at seventeen years ako nagtatattoo, parang the whole time pala, nandito lang pala, ito yung aalagaan ko, ito yung, ito yung ano ko, ito yung dapat palaguin ko, at ito yung tutulong sa akin one day.
Mm. Mm-hmm. Gets. Mm-hmm.
Diba? Ito yung mabibigay ko sa mga anak ko one day. Alam mo yun, yung parang yun yung natutunan ko noon. Then after nung gumawa na akong design, tapos nagtattoo na kami.
So, nakagawa ka nga ng design.
Mm, nagawa na akong design.
So, you,
Med- medyo nagigets ko yung sinasabi mong yun dahil minsan, yung mga rappers din, kahit kami, dahil syempre, dugong business, nandyan yung pagka-businessman namin, minsan kung ano-anong gagawin namin para sa business, tas biglang, damn dog, mag-concentrate ka lang sa music mo eh.
Mm. Yeah. Yeah.
Alam mo yun, papab- pababalikin ka dun niya sa, uh, ano mo, motherland mo.
Mm.
Di ba, tol?
Yeah, yeah.
No, nagigets ko yan eh.
Yeah.
Minsan, minsan na ano ko rin yung Ives is, kahit sa'yo eh.
So yun.
Oh.
Oo naman.
Di ba? Na parang, tangina, pag kuwari, kakausapin.
Okay.
Hindi kasi tayo nakakapag-usap minsan na ano lang eh, na tayo lang eh, pero parang, tangina, Ives, gago, balik ka lang sa, music ka lang, no?
<laughs> Yes, sir.
Alam mo yun? Pero kasi,
Kaya nga nagre-record pa rin ako eh.
oo nga.
Tuloy-tuloy lang.
Siguro sa ano eh, sa panahon ngayon, ang daming distraction eh.
Mm.
Tsaka ang daming, ang daming pwedeng opportunities eh, na akala natin para sa atin ba.
Yeah.
Kasi minsan nakakalito din dahil, syempre, mas mahirap yung panahon ngayon eh.
Mm.
Mas ma- mas mahirap ta- talaga. So, ngayon ikaw, parang gusto mong maka, mabilis na pera, di ba?
Yeah. Yeah.
Gagawin mo to, gagawin mo to, bam, bam, bam. Di ba? Ganun. Kaya yung huli kong, yung huli kong ginawang kanta talaga ngayon, tol,
Na sarili mo?
mm, na solo ko lang, hindi yung sa amin ni Y B, ah.
Yeah. Yeah.
Ay, kasama na din doon yung dama yung sa amin ni Y B.
Mm.
Kumbaga parang ma- maano mo talaga, tang ina si Kuy Kuy, bumalik siya sa mother, motherland niya.
Motherland. Yeah.
Mm.
nagsulat ka ulit doon, Koy.
Parang ganun talaga, ha?
Oo.
Kumbaga.
Pero ang natutunan din,
O kumbaga parang yung ano mo yun, basta
Yeah, nagigets ko yan.
mm.
nilabas ko yung, ah, ganun ah.
Oh, bumalik ka talaga.
Parang ganun sa akin.
Nice!
Oo.
Training day
Yes.
Oh, shit!
mixtape!
Kaya pala training mate,
Yes, sir.
Parang babala yung sinabi.
training na ulit.
Training day ah.
Parang semi-warning yung ano mo doon, Koy. Ah. Hindi
Diba?
Oo.
lang rektang warning, ah.
Diba?
Pabala.
Yeah.
Di ba,
Babala.
Oo, ganun kasi.
Koy?
Oo, kasi parang naano ko eh.
Oh.
Ewan ko ba, ba't, ba't, ba't ba ako, teka lang, iniisip ko kung bakit ako napabalik sa ganun eh.
Di ba?
Hindi ko maala, hindi, hindi ko ma, hindi ko maalala kung bakit, anong
Yun talaga ang energy ng twenty twenty-four.
Pwede ba ako mag-suggest ng kung bakit?
nangyari. Ma- malamang mali ka, pero go.
Uh, ba- oh, malamang mali ako.
<laughs> Ano?
Suggestion lang to. Malamang mali ako pero suggestion lang to.
Okay, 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 okay.
Go, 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 go.
Bakit nagkaanda loko-loko na yung cash out?
Pwede.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Yung isang business ko.
Oo.
Hindi eh, hindi eh.
Kasi ito, may isi-share na ako to, to tropa ko, kuya.
Mm, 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 mm.
Sabi niya sa akin kahapon, no.
Mm.
Tang ina, nung nagkanda ganun-ganun na, napaisip talaga ako, nakalimutan ko nga yung rap, magsusulat na ulit ako. <laughs> Sabi niya, kuya, oh.
Siya.
Yeah.
Abangan niyo dollar to peso, bakit?
Yes, sir!
Baka akala niyo.
Hey!
Abangan nyo lahat.
Babalik niya yan.
Siya na, nakomportable talaga siya sa isang
Abangan lahat.
Nakomportable talaga siya, oo.
negosyo eh, no?
Eh, naram...
May isa kasi kaming ano, diskarte sa isang business na, na okay talaga, okay talaga.
Tuloy-tuloy yung pera talaga.
Puta, binitawan na ni D two P yung lapis at papel eh.
<laughs> Rap?
<laughs>
Oo, wala na. Kasi aminado naman si tropa ko eh.
Naging ano na eh, naging digital, naging digital bigla si D two P.
Cellphone na lang yung gamit.
Oh.
Koy.
Doon lang siya sa kwarto, diskarte siya ng diskarte lagi. Oh.
Aminado siya, hindi, aminado naman tropa eh. Sinabi niya naman eh.
Ah, aminado siya.
Oo, sinabi niya naman kahapon, aminado.
Aminado naman, di ba?
Oo, yeah. Sa akin hindi naman ganun.
Oo.
Basta ewan ko lang. Basta parang na, ewan ko, siguro, parang yan, nung na, isang beses magkakasama tayo sa kotse, di ba? May pinapakita kayo mga mga music video sa akin na mga bagong labas. Kuy, tinan mo, ang galing na ito. Ganyan, ganyan. Tapos ako naman, yan ang mali nila. Sila, hindi nila maintindihan.
<laughs>
Ha? Ba't mali nila? Iniinis nila ako.
Oo.
<laughs> Diba? Naglalabas-labas sila ng ganyan.
Antay nila yung pagbabalik ko.
Antayin mo.
<laughs> Ay, ito na pala yun.
<laughs> Mali nila yan.
Yes.
Na.
Ito na, ito na yung sinasabi ko, music.
Tumpa-tumpa na, di ba?
Ayun na.
Dito na ako ulit.
Excited yan.
So, dito na nagtata...
Sa dito na nagtatapos, magre-record na kami.
Di ba pala? Di ba? Magre-record na kami.
<laughs> Back podcast, back to music.
Fuck podcast. <laughs> Tangina, ganun eh, no? Back to music.
Lahat naman ng first round eh.
Hindi,
<laughs>
Mate, maraming ano, kay kilabot, maraming manlalamig ang kamay doon pag yung sa sinabi mo, mate.
hindi, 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 hindi. Totoo. Pero hindi, hindi ko naman sinasabing titigil ko yung mga ibang ginagawa.
Yeah.
Ituloy-tuloy pa rin yung mga iba kong ginagawa.
Mm.
Pero, yung sa music lang, parang,
Yeah. Oh.
Let's go.
Yeah, ganun din sa akin.
oh, iba. Oh.
Yung parang hindi, nagtuloy-tuloy pa din eh. Nag may bagong business na nga ako eh, yung shoe, yung shoe cleaning.
Mm. Na iba pa rin, di ba? Oo.
Pero, yun nga yung,
Kumbaga mas, pero mas binaby mo pa rin si tattoo mo, di ba, tol?
oh, oh, si Tattoo. Yun talaga.
Oo.
Oh.
Eh, magtatatuan pa.
Yun.
Yes, sir!
Yes, sir.
Yung pa rin ang main, yung pa rin ang main.
Mm.